Mga katambayers, magpapalit tayo ng ito, nasira na. Bali may bolt yan sa ilalim. Ayun o. Pinakang bolt niya, ganyan. Papalitan natin. At ito, ating papalit. Ayan mga tambayers, ang ating ipapalit oh. Ayan. So, umpisa na natin mga tambayers ang pagpapalit. Okay. Kailangan ng balik 14. Ayan.
Wala. Dapat pala dyan ano pa. Tapos kakaunti nga lang.
Yan ang pinagbabawal na teknik. Shortcutin lang natin.
Sa
Ayan. Ngayon, puputulin na lang natin. May wire naman ito. Para hindi natanggal din sa loob, puputulin na lang natin.
Ay, mamamaya
Na natin dito para mahaba. Hindi kaya. So, dito na lang natin puputulin. Ayan. Pinutol na. Ngayon, dugsong na lang natin dito. Ito pati matigas. Kaya mas maganda dito na lang. Ayan. Sukat muna natin. Kung kasya. Baka naman malaki itong butas. Okay, pwede. Ito, puputulin din natin. Susuksok na lang natin sa loob para ano.
Uy, naputol. Ang liit naman pala oh. Ang liit.
Sala kasi ang isa, sobrang liit.
Liit ang wire.
Sala ang takip. Pwede aring sala ang takip yan sa iyo. Ayo, maliit kasi. Hoy. Sala ang sobra naman taas ng galing doon.
<laughs> Sobrang liit ng wire.
Ingay mo.
Push.
Game.
Okay.
Lalagay ko isang bago.
Shit. Ulit-ulit. Tingnan natin ito kung kasya. Mas maganda ito eh. Ayaw. So, ito ang bago. Balik natin sa loob.
Ano yung tsinelas na upo ko doon? Tanggalin ang tsinelas mo upo ka doon. Alisin mo na. Upo ka. Eh, tanggal ang tsinelas mo ako doon.
Hoy, oh, mahal ka lang hindi magbulong.
Tanggalin mo ang tsinelas mo.
Yan. Para pagbabalik, ando na.
Uupo ako doon. Uupo ako doon. Upo ka doon muna.
Mga natin may gel.
Ano yan?
Sabi may kaisipan. Aray, aking
Okay. Okay, testingin muna natin bago i-fix.
Wala kang susi. Oh.
Ano nga ba eh? Ulit. Tanggalin natin ito para hindi, para maipakita ko.
Ulit.
Huwag ka maingay.
Kasi kita yan eh.
Huwag ka maingay.
Ano? Sisipol ka ba? Yan! Malawit ko natin ito eh.
Okay.
Game na to.
Ay mga katambayers, testingin na natin. Kung makikita nyo, ito maliit ang bulb. Yung kabila ay malaki. Kaya ang magiging epekto nito, tanggalin ko.
Oy, ba't nakababa na yan? Si Jiki hindi pa nanta.
Hindi siya match.
Si Jiki hindi na napunta din eh.
Kaya magkaiba yung
Yan ang papalipad ng mirador.
ilaw niya niyan. No?
Jiki Jiki
Gumagana siya, pero ang problema niya, sasama yung ibang ilaw dyan. Kapares nito,
Kasama yung pogi. Pogi, dalawang pogi.
samantalang itong kabila.
Tapos, tayo pogi rin. Tapos sabi, ang tawag doon sa kuya ko, Hotel!
Ayan o. Magkaiba, magkaiba. Pares din ng sasakyan. Pag ibang bulb ang kinabit mo, meron pwede siya maging mabilis ang blink niya kaysa doon sa original.
Magbabayad! Pag ano?
Pero ikabit na rin natin pang samantagalan.
Carla, magbabayad balik
Okay.
Pause ko ulit.
Ayan mga katambaras, mapapansin nyo, ito yung original.
Kaya na.
Ayan siya, oh. Yung blinker niya, eh, matagal kumpara dito sa bago nating inilagay. Kasi maliit yung bulb nito kaysa dito. Kaya kung mapapansin nyo, malabo na siya. Tapos ang bilis pa ng blink niya. Kasi pareho siyang 12 volts. Yun nga lang, yung kuryenteng amperahe ay kukunti.
Baba.
Kasi maliit nga, ayan. Kung mapapansin nyo, ito, may ilaw naman siya. Kaya nga lang, ayan oh.
Kailangan daw yung dalawang pagpunta meron.
Ito mabagal siya, oh. Pamaliwanag.
Kulay puti.
Ayan.
Yan ang aswang.
No, mabilis siya.
Ay,
Kasi nga maliit yung bulb.
Babiram yan.
Okay, kabitan natin mga katambayers.
Saan? Tingnan mo, pag kinakita ka dyan. Tingnan ang babira mo.
Okay.
Bay,
Understand?
Yeah.
pag ako kumuha ganyan, mamamatay yan. Yung Christian. Yung baboy. Siya ka. Saan?
Hindi. Ito kanina. Lalagay ko nga din eh. Ha? Ah, doon! Hindi ako nakukuha ng Wag! Ulo, yung mama. Ay, fuck mo yan! Ano lang pag nagganyan mo, hindi mo ako naglagot. Lalaki! Yan. Yung baboy mo! Ito. Ano yung baboy mo dyan? Yan. Yung baboy mo dyan. Yan taga. Ay, andyan pa. Ay. Walang baboy ramo. Opo! Boom! Uy, tingnan mo! Napasok na yung isa. Ay, ayaw na humabol.
Okay mga katambayers. Yun lang. Ayan. Okay.
Yan ulit.
Okay, ayan mga katambayers at naikabit na natin. Thank you sa inyong panonood. See you in the next vlog. Bye-bye.